Ayan. Shout out sa lahat. Alright. Shout out sa lahat ng ano, SG natin dyan. SG, shout out sa inyo. Yan, pati yung SG ng ano, Union Bank, Vito Cruz Branch. So, shout out sa Ibay. Shout out kay Bay. Eh, si Mano, nakikita hanap buhay. Ahap pa siya. Alright. Ito yung ano, NCBA College. Alright. Kaliwa. Yan ang intersection, oh, kanya-kanya, no, walang ano yan, walang stoplight, no. Yan, dito napigil si ano, yung history niyang Petron na yan, yung sasakyan, dyan nakakuha eh. Natandaan nyo ba yung bumaril ng ano? Bumaril ng, namaril sa Ateneo, dito nahuli yun. Yan, yan. Yan lugar na yan. Diyan siya nahuli. Alright. Yan, yung Petron na yan, dyan siya nadali. Yan yung shooting incident sa Ateneo. Yan, yan, lugar na yan, Aurora Boulevard yan. Ayan, alright. Yung Petron na yan, yan. Yan siya inabutan. Alright. Shoutout kay FPJ, kay John Wick, kay Jonas Santiago, alright, mga Santiago family, kay James, kay Jonas, kay FPJ, kay Bengbeng Lago, kay Pablo Lago, alright, kay John Wick, alright, kay ano Reeves, si Buboy, alright, si Besby, oh. Shoutout din kay Marvin, alright, ano, kay Junjun, kay Athena, alright, kay Ate Shen, alright, kay Pogi, shoutout sa'yo Pogi, kay Ken Ken, alright, shoutout sa mga taga Pasig, alright, ayan. Saka tayo, palipas lang muna tayo ng oras, alright, so may susunod na tayo, alright.
Ayan, shoutout sa lahat ng driver. Lahat ng driver, alright, shoutout sa inyo. Kay Joel Alaurin, kay pare Joel, oh, shoutout sa iyo, kay Panying, alright. Kasama natin sa trabaho. Shoutout din kay Bunso, alright. Kay Boss Dennis, Mejia family, shoutout sa inyo, alright. Shoutout din kay Teacher Dom, alright. Ayan o, kanya-kanya, oh, di ba? Oh, ayan, mga galing na Marikina, Antipolo, Jandana, Jeep, ayan. Alright. Ayun yung tren, oh. Oh. Papunta yun na SM Masinag. Ayan, Masinag. Ayan ang tren, oh. Alright. Pag binaba mo yung kalsada na yan, ano na siya, Project 23, alright.